Hi idol, paano ba intindihin ang mga babae? Actually, hindi lang babae, kahit sino. Ganito lang gagawin mo. Ilalagay mo yung sarili nila sa posisyon nila. Ano yung gusto nila, ano yung ayaw nila. Yun, ganun lang yun. So kung ano sa tingin mong ayaw nung babae na sinasabi mo, huwag mong gawin unless gusto mong magalit siya. Ano magpapasaya sa kanya, yun ang gawin mo. Ganun lang yun. O sa lalaki naman, ano sa tingin mo ayaw ng lalaki na gagawin mo? Kapatid mo man yan, boyfriend mo, iba-iba eh. Huwag mong gawin, di ba? Unless gusto mo magalit siya. Ganun lang, for a healthy relationship kami ni Mrs., wala siyang ginagawa na ayaw ko. Lahat ng ginagawa niya, gusto ko. So, sobrang grateful ako, blessed ako sa misis ko. Ganun din ako. Hindi ako nagla-like, nagsuscroll ng mga pictures ng ibang babae. Pag nasa mall ako, para no chance magselos si Miss. Pag may picture si Mrs. lang, kamay ko nasa likod. Ganun lang, di ba? Tama kayo, mali ako na do happy.